Buhay abroad nga naman, malapit na naman ang Pasko, kaya tayong mga nasa abroad, doon sa mga makakauwi, talagang napakasaya ng kanilang Pasko, sigurado yan. At doon sa mga hindi makakauwi, dahil kulang sa budget, dahil mas may importanteng kailangang gastusan sa pamilya, talagang napakalungkot na naman nitong holiday na paparating na ito. Maikwento ko nga lang nga pa sa inyo, ako'y nung nag-abroad ay 2020, 2002. Ako'y 5 taon bago nakauwi. Talaga namang 5 Pasko ang aking pinalipas bago ako nakabalik ng Pilipinas. At tuwing Pasko'y talagang sobrang lungkot ko. Dahil sa totoo lang ho, ang sweldo ko nooy napakaliit. Paano ga ako makakapagpasko sa atin? Walang pang-ticket. Tapos hindi naman pwedeng umuwi ng ticket din laang ang bitbit. Kailangan eh kahit papaano, ikaw ay may pagpaparangya. Dahil Pasko eh at saka ikaw ay abroad. O, ay di ika nga taga Batangas. Maubos na ang yaman, ay wag lang ang yabang. Pero pwere biro talaga mga kaulam. Malungkot talaga ang Pasko dito sa abroad. Sobra. Yung naaalaala mo pa lamang ng iyong mga kapatid, ang iyong mga pinsan ay nagkakasayahan doon, nagkakantahan, nagkakainan, kahit puyatan talagang basta may masarap na kwentuhan, ayos na. Tapos ikaw dito sa abroad, subsob ka sa trabaho. Pagdating mo sa bahay, Indomie laang ang pagkain. Tapos wala man laang magte-text sa iyo ng Merry Christmas, wala ang magte-text sa iyo ng kamusta ka gadiyan, ikaw gay may pagkain, ano gang iyong pamasko, ikaw gay may bagong damit. Wala man laang nangangamusta ng gayon. Samantalang ang OFW, ipinadadala ang pera sa Pilipinas para laang ang mga pamangkin, ang mga kapatid ay may bagong damit na pamasko. Para laang sila ay may panghanda sa Noche Buena, may panghanda sa Kapaskuhan at sa Bagong Taon. Dini kahit papaano'y nararamdaman ang bagong taon dahil holiday. Tsaka yung New Year's Eve talaga namang masaya din. May handaan ang mga bawat, bawat bahay dahil kinabukasan ngay walang pasok, pwedeng magpuyatan. Hindi kagaya din ng Pasko na talagang ang Pasko'y normal na araw na may trabaho. Ang kaibahan nga lang din ay di wala ka namang mga inaanak na papapaskuhin. Minsan meron din dining mga inaanak pag ikiginagaling-galing, pero ang pinakamasakit naman ay ipapadala mo sa iyong magulang ang iyong papasko para sa mga inaanak sa Pilipinas. Hindi ka naman makumusta ng iyong mga inaanak at ni kumare.
Pag wala ka pang padalang papasko sa inaanak ay talagang dyan ka talaga makakarinig kay kumare. Mahirap-hirap din nga talaga ang buhay din, lalo na't pagka ganitong nalalapit na ang paglamig ng simoy ng hangin, yung hampas ng hangin ay talaga namang may kasamang pamaskong kanta, doon talaga ay nakakapaiyak, lalo na't lulubog ang araw. Tapos ikay dadating sa inyong bahay ng December 24 ng gabi, galing sa trabaho, ikaw ay pagod na pagod. Magbubukas ka ng cellphone, wala man laang message sa iyo. Wala man laang, "Uy, ate or kuya baga, Merry Christmas sa iyo. Salamat ng marami sa iyong mga padala. Ay ikaw ay laging mag-iingat at nang hindi magkasakit." Wala man laang gayon. Hindi na nga tayo naghahangad ng regalo, yun man laang tayo makumusta baga at mabati kahit papaano. Pero pag tayong mga OFW ang hindi agad nakatawag sa araw ng padala, ay siya husay na. Pamihadong mayat maya ang tunog ng iyong cellphone, may nagte-text, may nagchat-chat, kailan ka magpapadala at na makabili na ng baboy na panghanda. Real talk ito sa buhay ng OFW. Ay siya, hindi naman tayo pwedeng laging magdadrama ng ganito. Ay di gagawa tayo ng paraan para tayo sumaya sa araw ng Pasko. Ay paaanhin kung talagang tayo hindi nga naalaala, ay alangan tayo maglupagi. Igi pa'y makapangaroling dinit baka.